Kathryn nagsalita na tungkol sa comeback nila ni Daniel Padilla. Matapos ang ginawa ni Daniel Padilla, sa wakas ay nagparamdam na rin si Kathryn Bernardo. Talaga nga bang may comeback na nangyari matapos nilang maghiwalay? Matatandaang ito ang naging tanong ng maraming netizens matapos nilang mapansin na binura ni Daniel ang breakup message niya para kay Kathryn. Maraming KathNiel fans ang nabuhayan ng loob dahil tila magandang senyales umano ang ginawa ni Daniel, na may pag-asa pang magkabalikan sila ni Kathryn. Bukod sa pagbora ni Daniel sa kanyang breakup message, kapansin-pansin din ang sweetness ng KathNiel sa mga events na pinuntahan nila kamakailan. Gaya na lamang ng A B S C B N Christmas Special at Asia Artist Awards. Matatandaang sa A B S C B N Christmas Special nagsama sa stage ang KathNiel, kung saan kumanta sila ng I'll Be There For You ng The Rembrandts. Sumunod ang pagdalo nila sa Asian Artist Awards twenty twenty-three kung saan sabay nilang tinanggap ang A A A Fabulous Award. Hindi mapigilan ng KathNiel fans na umasa matapos nilang makita na magkahawak kamay na umakyat sa stage sina Kathryn at Daniel. Hindi rin nakaligtas sa marami ang pagkuha ni Daniel ng coat para hindi lamigin si Kathryn. Ngunit sa kasamaang palad para sa mga KathNiel fans, wala nang balak si Kathryn na balikan ang nakaraan at kanyang mga iniwan. At kabilang dito ang nagtapos nilang relasyon ni Daniel. Bagamat nakakalungkot para sa fans, mukhang kailangan na nilang tanggapin na walang comeback na mangyayari sa pagitan nina Kathryn at Daniel. Ito'y matapos ipahiwatig ni Kathryn sa kanyang makahulugang Instagram post na handa na siyang mag-move on. Sa kanyang post, ibinahagi ni Kathryn ang mga bagay na nagpapangiti sa kanya ngayon. Gaya ng three hundred years old mango tree sa isang kilalang wellness resort sa San Benito, Batangas, kanyang pamangkin na si Zarina Kiona. Pagva-vacation sa beach, pag-inom ng tequila at pag-aayos ng gamit para sa kanyang lipat bahay. Hindi nga nakaligtas sa netizens ang makahulugang huling salita ni Kathryn, na tila sagot niya sa mga nagtatanong kung nagkabalikan na ba sila ni Daniel. Aniya ni Kathryn, appreciation post for the little things that have been making me smile the past few weeks. No looking back, only moving forward.